Hello guys, welcome to my channel. For today's video, ang ituturo ko sa inyo ay tungkol sa mga hashtag. Alam nyo bang malaki ang naitutulong ng hashtag sa ating mga content, sa mga video na ginagawa natin para lalong i-recommenda at mas lalong ikalat ang video natin sa lahat ng mga viewers. Kung halimbawa may mga viewers tayo na naghahanap tungkol sa content, halimbawa content tungkol sa hashtag, Paano natin makukuha yung tamang hashtag para sa ating mga video? So, gumamit tayo ng hashtag na tama dahil dito eh mas ire-recommenda yung video natin doon sa tao na naghahanap tungkol sa topic kung paano makukuha yung mga hashtag. Kalimitan sa ating mga content creator, lalo lalo na sa mga katulad nating mga baguhan, hindi na tayo gumagamit ng mga hashtag. Although gumagamit tayo ng mga hashtag pero hindi naman Uh, angkop dun sa content na ginawa natin. Kaya nagtataka kayo, bakit hindi tumataas ang views natin? Meron bang kulang? Ginawa naman natin yung lahat. Ginawa natin yung tamang pag pag e edit mga effect, pero useless pa rin. Pero hindi natin alam na yun pala ay eh dahil sa mga hashtag na ginagamit natin at sa mga keyword na dapat nating ilagay sa ating mga video. Kaya ngayong araw na ito, ituturo ko sa inyo paano tayo makakakuha ng tamang hashtag na angkop sa content na ginagamit natin o ginagawa natin. At dito rin natin makikita yung mga tamang keywords na dapat natin gamitin sa ating mga video para lalong mas kumalat ang video natin at mas maraming manood at mas dadami ang views natin. Kung gusto nyo po itong topic na ito, syempre wag nyo pong kalimutang mag-subscribe. Pindutin nyo po yung notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko tungkol sa mga tips at mga kaalaman at iba't iba pang mga tutorial na ibibigay ko sa inyo. Tara, pag-usapan na natin. Huwag na natin patagalin at huwag natin pampahabain ang usapang ito. Let's go! Okay, welcome back to my channel. At yun nga, ituturo ko sa inyo yung tamang pagkuha ng hashtag na gagamitin natin sa mga content o video na ginagawa natin para may upload natin at mas dumami ang views nito. So, Tara, subukan na natin. Punta lang po kayo sa Chrome. Pagpunta nyo sa Chrome, ayan, nakaano na tayo. Isa-type nyo lang kasi dyan sa Chrome. Ayan, uh, Keyword. Keyword, tools, and hashtag. Ayan. Pwede rin lagyan nyo ng YouTube. So dito, kahit anong ilagay nyo na yan, makikita nyo na rin dito. Kasi, ayan o, oh, ito yung ating keyword tool. So, ito i-click nyo lang yan. Pag-click nyo na ganyan, mag -re request lang siya kung para saan, kung anong platform ang ginagamit natin. So, subukan natin para sa sa YT. Bagay YT at FB, halos ano naman yan. Same lang siya sa mga hashtag na ginagamit natin. Kaya dito, eto i-search si natin kung anong hashtag yung ating content na ginagawa natin halimbawa ang ilalagay natin dito tutorial tutorial for youtube o facebook okay facebook so ayan ang una nating i-search si diyan ito, tutorial for Facebook. So, yung mga hashtag at sa keywords ipakikita niya dito. Ibibigay niya libre. Meron tayong mga guide dito. Ito ma 'yan. Ito na yung mga keyword. Ayan oh, keyword. Keyword suggestion. So, ayan, nandyan lahat yung mga dapat natin gamitin keyword na makatutulong. Ito tungkol sa Facebook business page setup tutorial for beginner, how to ad break on Facebook, how, how to optimize Facebook video tutorial Facebook page, tutorial Facebook pixel, tutorial Facebook page. Ayan, magiging guide nyo po yan. Pwede nyo gamitin yan sa inyong mga keyword. Ano po? At dito naman sa kabila, ang i request naman natin ay hashtag, 'di ba? na tayo, nakapili na tayo ng hashtag na angkop para sa ating tutorial for Facebook. So dito naman tayo sa hashtag tayo. i click natin yung hashtag at pag may na click natin 'yan, syempre maghahanap na si ay ayaw niya wala, tayong ibigay na ano, wala siyang hashtag. So ang gagamitin niyo pag wala itong hashtag tungkol sa tutorial for Facebook, syempre ang gagamitin niyo rin doon hashtag tutorial. Yun ang ibig sabihin po nun. Ano pa tayo ng ibang mga topic na pwede natin gamin, gawin. Uh, ano bang maganda ang topic? Uh, cooking. Ayan, cooking. Cooking tips. Okay, cooking tips. Yan yung ating content, no? So, dito, bibigay niya uli yung hashtag, oh, keyword, sorry. Keyword. Ayan, meron siyang mga hashtag na dito. Ayan, pinakita niya, inunan niya yung hashtag kasi doon natin na-click dati kanina eh. So, ayan, meron siya mga hashtag dito. Hashtag cooking tips. Hashtag cooking tips. Ayoko, anong klaseng ano, uh, niluto ninyo, dadagdagan nyo na lang yan. So, ayan, no. Magiging guide nyo na po yan. Ibig sabihin nyo, mga hashtag na yan ay ginagamit lagi ng mga viewers po natin. Kaya pag naglagay kayo nito, at naghanap ang ating mga viewers tungkol sa cooking tips, posible na isa sa mga video natin o itong video na ginawa natin ay irerekomenda ni Facebook o ni YouTube para ipakita sa tao na naghahanap nito. Kaya dumadami yung ano natin. Tapos itong keyword jon, meron din itong keyword suggestion na malaki din po na itutulong nito para sa atin. Ayan oh, yung cooking tips natin, keyword suggestion, ay merong cooking tips na 21,900 na yung ano nito, oh. uh, search volume yung mga naghahanap. 50 cooking tips. Ayan, mamimili lang kayo dyan kung ano yung mga content o yung recipe na uh, o menu na gagawin ninyo tungkol sa inyong cooking tips. Ano? So malaki ang may tutulong nitong guide na ito. Ito kasi mga nakasulat dito ng keyword, ito yung kalimitang hinahanap at mas inirerekomenda ni YouTube at ni Facebook. Kaya pwede nyo pong gamitin yan. Libre po yan. Wala pong bayad yan. At sana meron po tayong natutunan dito sa ating munting tips tutorial na ito no so yan wag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin niyo po ang aking notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload po natin at siyempre kung kayo na po yung nasa Facebook page po natin wag niyo pong kalimutang mag-follow at i-like and share niyo na rin po ang ating video maraming salamat po god bless